Eh, dito lang
Hinihintay nga kita tumawag kanina eh. So sabi ko, ang tagal ah. Tapos nung tumatawag ka naman, nagda-drive pa ako siguro nun.
sablay. Sablay pa yung hiniram ko dun sa asawa kong cellphone. Nalimutan ko anong padlock ito. Sabi ko, paano kaya tawagan to?
<laughs> Sabi ko na nga. <laughs>
Excited akong hindi ko rin natanong kung anong password. Kaya tuloy wala, hindi ko nakuha.
Buti nagtanong ka, umakyat ka dito.
Oh, nagtanong ako doon. Hindi ko na alam paano tumawag na eh. Babalik na naman sana ako eh.
Ah, thank you ah. Yan.
Salamat.
Ah, sige.
Thank you, thank you.
Ah. Yo, kumusta mga idol? Ayan, good morning sa ating lahat. Ayan, nakakita pala ako ng cellphone ng isang toktok rider. Ayan. So, ngayon eh, kailangan ko siyang ibalik kasi kawawa naman. Hindi ko siya nakita kanina kasi sa stoplight ng Biñan. Ayan. Sobrang bilis niya magpatakbo kasi naagaw. Hindi ko alam kung kumaliwa o kumanan. So, hindi ko siya napansin. Kaya pero hinabol ko pa rin. Ayan. So ngayon tumatawag na ata siya ngayon. Ito. Tingnan natin yung phone. So ito na mga idol, tumatawag na siya. Hello? Oh, kumusta? Oh, ako yung nakapulot kanina doon sa may ano, sa may Olivares stoplight galing Carmona. Eh, oo nga eh, nahabol kita kanina. Ang problema naman, sobrang bilis mo kasi naagaw nga. Di ko alam kung kumaliwa ka o kumanan. Sa motor trade, kumaliwa ka nga. Doon ka kumaliwa ka ba kanina sa stoplight ng Biñan? Palabang ka? Oh, eh, akala ko kasi kumanan ka eh. Sobrang bilis kasi naagaw kaya hindi kita maabutan. Nawala ka sa paningin ko eh. Oo. Ah. Ah, ganon.
Pagdating sa Olivares, may tumunog sa tangke ko pero hindi ko napansin yung cellphone ko pala yung nahulog.
Oo nga eh. Lumingon ka nga eh. Kaso, muntik pa nga masagasaan to ng tricycle. Tapos hinarang ko agad. Eh, tapos nung pag ano, pinakuha ko, ayun. Eh, nakadire-diretso ka na eh. Kaya di kita makita nga. Sabi ko, sana tumawag ka. Nung tumatawag ka naman, di pa ako nakaparada doon. Na-under pa ako eh.
Ah, sir, taga saan po kayo,
Oo.
Taga ano ako? Taga GMA ako. Pero nandito ako sa pavilion ngayon. Nasaan ka ba?
Bumalik ako ng Carmona kasi taga Carmona rin kasi ako.
Oo nga.
Eh, bumalik na lang ako ng Carmona kaya nga dun sa ano, wala na akong magamit eh. Sabi ko, wala na akong talaga, nandiyan pa naman.
Ito ba yung ginagamit mo sa ano? Ito yung ginagamit mo pang rides ito? Pang ano sa mga apps?
Oo, yung ginamit ko sa tuktok.
Oo. Asa ka ngayon?
Nandito sa ano, Carmona, umuwi na ako ng Carmona kasi wala akong magamit eh.
Oo nga, hinihintay ko nga tawag mo kanina eh. Kaso sabi ko, paano ko rin ito makakontak? Eh, may syempre, may lock naman yung cellphone mo. Di ko naman ito mabubuksan.
Ay, eh sir, salamat talaga sir eh. Kasi kung sabi ko, kung iba na kala niyan, sigurado wala na talaga eh.
Oo nga eh. Oo. Ano, saan tayo magkikita?
Saka Jimmy ka ba?
Oh, pero nandito pa ako sa ano eh. Sa... Saan ba to? Sa... Umbria, ayan. Sa Pavilion Umbria. Eh, baka magra-rides ka. Kailangan natin makita. Okay lang naman.
Ay, sige, sige, babalik ako dyan. Wala eh. Umuwi lang ako. Gawa nga, wala na akong magamit eh. Sabi ko, sana makuha ko pa para nandyan lahat kasi yung detail ng ano ko eh.
Oo, iniisip ko nga, sa kawawa naman yung ano na ito. Buti ako nakapulot din. Kasi kung iba nakapulot talaga nito, di ka na may babalik sa ito.
Oo, sigurado talaga eh.
Gusto mo punta ka ng Umbria?
Okay, saan banda yan? Sa may pavilion ba yan?
Oo, yung unang kanto. Ay, unang ano, kakanan ka.
Sa may hill?
Oo, unahan ng onte. Tapos kakanan ka dito sa may Umbria.
Ah, sige, sige sir. Eh, puntahan ko po.
Oo. Ano, hintayin na kita.
Sige, sige sir.
Okay, sige. Tawag ka lang dito, sir, pag ano ha. Oo, sige.
Ah, sige, sige sir.
Okay. So ayun mga idol, tumawag na yung may-ari ng cellphone na yan. Hihintayin ko na lang dumating dito sa Umbria. Gusto ko sana siyang i-meet eh, kaso siya na lang daw ata pupunta rito. Para hindi kami magkanda sa lisihan. So ayun, hintayin na lang natin tapos ibibigay natin itong cellphone niya. So ayun, see you mamaya mga idol. So ayun nga pala mga idol, kaya ko rin pala hindi natandaan yung plate number niya o yung motor niya. Hindi ko alam, parang matic yung motor niya eh, kasi wala naman kasi akong camera sa helmet eh. Wala pa akong pambili kasi, kaya ayun. So yung helmet ko wala pa siyang camera. Pero kung may camera siguro, kaya ko siyang i-review tsaka makikita ko yung plate number niya eh. Tsaka kung ano yung motor niya. Di ko natandaan eh kasi naagaw yung stoplight, pero yun, kahit naagaw, kumaliwa pa rin ako para kunin yung cellphone niya. Tapos pilit kong hinabol, eh ang problema nga lang talaga, sobrang bilis. Siguro nagdi-deliver siya kaya ganon. Ano kuya? <laughs> Andito na si kuya.
Napansin kanina, nakaganito pala yan.
Ha?
Yung tagilid, sabi ko, what kaya nangyari?
Oo nga eh, nahulog eh.
Sabi ko, buti hindi nabasag.
Ano ang pangalan niyo kuya?
Rodel?
Rodel, ayan, sige Rodel kuya, ayan.
Oo.
Yun o, ito na yung may-ari ng
Tapos ang nangyari, na ano, na pagkatumba, naikot pala to na ganito.
na. Ah,
Yung pagdating doon sa may Olivares, sa may unahan, sa may tawag nito, sa may motor trade, pagtingin ko sa cellphone ko,
oo. Ayun pala yun, akala ko galing sa baba, sa may ano, sa may bag.
hindi dito, na napansin ako dito, may tumunog. Kaso nga lang,
Oo, oo nga, lumingon ka nga eh.
ano kaya yun? Nung pagtingin ko dun sa unahan, ganito na itsura. Sabi ko, nabaliktad pala yung, nakabalik pala yung ano.
Oo.
Sabi ko, kaya pala may tumunog. Sabi ko, patay tayo. Wala na akong cellphone magamit dito. Hindi ko kasi ginamit ko yung ano ko eh. Sa tuktok ba?
Oo.
Ano. Eh dito lang
Hinihintay nga kita tumawag kanina eh. So sabi ko, ang tagal ah. Tapos nung tumatawag ka naman, nagda-drive pa ako siguro nun.
sablay. Oh, sablay pa yung inano, hiniram ko dun sa asawa kong cellphone. Nalimutan ko anong padlock nito. Sabi ko, paano kaya tawagan to?
<laughs> Sabi ko na nga. <laughs>
Excited ako maka, ano, hindi ko rin natanong kung anong password.
Ah.
Kaya tuloy wala, hindi ko nakuha.
Buti nagtanong ka, umakyat ka dito.
Oh, nagtanong ako doon. Hindi ko na alam paano tumawag na eh. Babalik na naman sana ako eh.
Sige.
Oh, sa ano lang kahit paano.
Ah, sige ah, thank you po ah.
Oh, merinda.
Ah, no, thank you ah.
Sige po ah.
Ayan.
Salamat.
Ah, sige.
Thank you, thank you.
Ah.